Ito ilapag natin to. B S one orig to ah. B S one tsaka ito jersey, sama na natin yan. Maganda maglinis ngayon. Ito. Yun, kuhain nyo. Good morning, good morning. Sibat na tayo. Balik kahapon, nakaraw-araw naglapag tayo ng busina. Ngayon medyo maganda-ganda ang panahon. Ayun oh. Maganda panahon, maputik mga motor natin. Ito ilapag natin to. B S one orig to ah. B S one tsaka ito jersey, sama na natin yan. Pagbuhulin lang natin yan mamaya. Jersey oh, para clothing X L. Tara, hanap tayo ng malalapagan uli. So mamaya abang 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 ulit. <laughs> Ah, lapag natin yan. Hanap tayo ng malapagan. Bye bye. Hello guys, good morning, good morning. <clears throat> S M Fairview, tapat ng T V five. Wait lang ah. Kung familiar kayo rito sa lugar na to, tapat ng T V five. Bante tayo konti. Ayun oh, T V five. Saan natin siya ilagay? Doon, lagay mo sa taas. <clears throat> Ayun oh, lagay natin dyan sa taas sa tuktok. So ayun guys, familiar din. Quirino pa rin to ah. S M Novaliches. Ito tapat ng T V five. Itong jersey. Tsaka B S one. Maganda ngayon eh kasi maaraw na. Ah, tawag nito, ilang linggo din na ulan. Ay, sandali lang. Lagyan natin to ng sticker na expired. Sticker na expired. <laughs> Sana. Lagyan natin. Konti lang. Sige, damihan mo na. Hmm. Sa'yo na to. Baklasin natin to. Lagay ko lang to rito. Sticker na expired. Tapos bilot natin. So ay familiar kayo sa lugar na to ha. Kunin nyo na lang. Ibuhol na lang natin. Ah, lagpas dito lang to, ayun oh. S M Novaliches. Tapos tapat mismo ng T V five. Kuhain nyo na lang to ha. Doon sa ibabaw oh. Hagis ko to ron. Sana ayun oh. Wait lang. Hagis natin to doon. Kuhain nyo na lang to ah. Pandar ma tayo para takbo na tayo pagkatapos. Maganda to ngayon kasi ilang araw maulan.
<clears throat> Ayaw pa umandar. Ilang araw siyang maulan tapos nakakatamad maglinis ng motor. Ngayon maglinis kayo. Maganda maglinis ngayon. Ito. Yun, kuhain nyo. <laughs> Ayun oh, sa taas. Bahala na kayo dyan. Gogi. Bye bye. Maglinis na kayo. Maulan ngayon. Ay maulan, maaraw. Ayan, dating gawi. Picturean nyo lang kung makita nyo. May sticker naman yun. Bye bye.